Ayan. Hello guys, welcome back to Madam Tikya Vlogs. Ito na po yung ating bakod. Inabot po siya ng 2 months. Kasama na dyan yung pathway at saka yung septic tank. Ayan, tingnan po natin. Ito na po yung kabuuan niya. Bali, inabot po ang cost nito ng mahigit 400K. Kasama na po yung stainless na gate. Dalawang gate po yan. What septic tank, tsaka yung pathway, tsaka po yung paikot na bakod na yan. Ayan, pasok po tayo sa loob. Tayo ay mag-tour. Ito pong bakanteng lote nito ay tatayuan pa ng tatlong tiny house. Tapos, for the meantime, inuuna po namin itong swimming pool. Ito po siya before. Yan, madamo pa. Ito na siya now. Na-develop na. Ay. Paspas sila, paspas. Ayan, delivery ng buhangin at ng bakal. Ayan na po ang ating nagawa. Ayan, magbabakod. Ang barracks, barracks. Daming buhos. Ang lalaki ng mga poste, ano? Ng pundasyon.
Parang tibay yun.
<laughs> Yan yung aming, anong tawag niya, kuya? Beam? Ah, precast pala yan. Ay, pokin. Ayan, 5 pieces. Yan yung ilalagay sa bakod. Ayan. Malambot kasi ang lupa. Bumaon na ang truck. Doon ulit pinadaan sa malambot ay. Lubog. Ayan, merienda muna.
Wakay muna, Kuya Pael. <laughs> Baka malaglag. Oy, merienda na kayo. 3 o'clock na. Malamig na yung inyong ano, palamig. Yan, malapit na po kaming matapos sa aming bakod. Nakarating na dito yung bakod. Mali. Nalaglag. Ayan, minamadali na nila kasi 3 araw na lang, bakasyon na sila. Ano na po sila, nagpipinish na ng bakod. Malapit na silang matapos.
Para bukas.
Bali, 1 month at 1 week na po siyang ginagawa. Ayan, nilalagyan na siya ng hagdanan. Tingnan natin. Malapit na siyang matapos. Konti pa. Ayan ang aming pathway. <laughs> Ayan, sa pathway na po sila ngayon gumagawa. Ayan, naglagay na sila ng ganito ng panpatibay. Mag ano na sila, mag po-flooring na ng pathway.
Ayan na, nag-tiles na sila. Ayan, start na kami ng ano yun, nasa na to. Ayan. Ayan, tapos na po ang pagbabakod. Inabot ng 2 months. Ayan, mag-ano na lang sila. Ipa-plat na lang nila yung mga lupa. Tapos yung septic tank, malapit-lapit na sa katotohanan. Yung bakod po ay ginawa ng 1 month and 3 weeks. Sama na dito yung
Hoy!
ating pathway.
Naiwan ba yung ano sa Antipolo?
Ayan, yung pathway.
Level bar? Parang nadala, no?
Ayan, thank you for watching guys. Hanggang sa muli, ito na yung end ng ating video sa bakod.